Hello, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. Today is March 8 na po. Naku, ngayon ko lang po talaga na-remember. March 8 na pala. Hala, hindi ko talaga akalain. Kaya pala ano, 'to bigla. <laughs> Wala po akong plano na mag-ano, mag ito. Wala po akong plano na pakita. Pero magpakita po ako. Hala, amazing naman na na-amaze ako kasi hindi ko po talaga akalain na <clears throat> ayan. Magsasalita po ako dahil gustong-gusto ko po ang talata na 'to. Pero bago ko po uulitin itong talata na 'to sa 1 Corinthians chapter 2, ang ganda-ganda po dito, no?